Tapos, minisage ko si Sir, si Sir Bisaya. Yun.
Nararamdaman mo?
Masakit na masarap. Masakit na masarap.
Nanay Maricel De Lara, fifty-one years old, two years nang na-stroke o paralyzed, residente dito sa Barangay San Isidro, Rodriguez, Rizal.
Is ganda.
T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko.
Pag nandaluyan ng dugo yung mga ugat ng mama mo, gagalaw na yung mga daliri niya. Yung manunumbalik na yun. Saka magbibilad-bilad din.
Manunumbalik na.
Sabi ko sa kanya.
Parang umuulan pa rin na, hindi na.
Hindi na.
Yung therapy kasi kay Mama
Hindi na.
Hmm.
sa inyo, di ba kuryente, ma?
Iba yun nga, iba yun ano.
Sorry.
Oo, yun, yun talagang ano na therapy, gano'n. Malamig. Kahit yung unang therapy ni mama mo sa ospital, ganun eh. Ganun talaga yun doon.
Hindi, sabihin mo kung masakit na yan, ha? Ibuka natin. Okay, ubo mo na maayos. Sige na. Okay.
Ay, sakit.